Ah, ako po si Kagawad Joan Junio ng Barangay three three two in behalf po ng aming pong butihing punong barangay na si Roderick E. Chua at ang buong konseho ng Barangay three three two ay lubos na nagpapasalamat po sa ating pong Vice Alkalde Yul Servo Nieto sa napakaganda pong proyekto na ibinaba niya po rito sa aming barangay. Ah, naabutan ko po yung barangay hall namin na maliit lang. Pag may ano nga po kami gathering, nagkaka, nagkakaumpog-umpugan kami kasi, ah, napakaliit po ng aming barangay. Pero sa kabutihang palad po at sa kagandahang loob po ng ating pong butihing Vice Alkalde, napansin niya po, hinimok niya po ang aming pong punong barangay na bakit po hindi palakihan ito pong aming barangay hall. At ito nga po ngayon talagang buong nagagalak po ang buong, ah, hindi lamang po ang konseho, maging ang mga constituent po ng Barangay three three two dahil nga po meron na rin po kaming, ah, indoor, ah, gym, indoor basketball court na talagang sabi nga po is one of a kind project ng ating pong Vice Alkalde. At ganun din po, ah, marami pong facility, meron din po kaming chapel, ah, meron kaming sarili ng kwarto, meron kaming lobby. Kaya sabi ko nga talagang papasalamat kami sa aming pong Vice Alkalde na dati po ay congressman pa lang po siya nung, nung hinimok niya po ang aming pong punong barangay na ito nga po itayo ang isang napakagandang barangay.